Oh, talikod. Wala na lang doon. Nagapit ka nga sa
Bagong coated lang po. Ah, yes, sir, ma'am, tanghulu.
I see. Oh, that's all good.
Tuna panga.
Tuna panga. Let me see what fish. Lapu-lapu.
Yeah,
No. No, this is, oh, this is pompano.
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 Yeah, pompano, 280, 250 ang last.
How much is pompano? Oh, very good, isn't it?
Ito na yung order namin, apat na kanin, nakabalot ito sa dahon ng saging. Ito namang salad, libre lang. Dito walang kutsara, gagamit ng gloves para kumain. Ito naman yung tuna na inihaw, makapal ang slice niya, masarap, maganda pagkakaluto. Ito pa yung hipon, atay ng manok, tsaka manok na inihaw. Meron din silang buko na natural at ito naman yung sa akin, buko juice with milk. Bumili kami ng durian. First time kong kakain ito. Ganito pala siya. Napakalambot at malaki yung buto. Halos sa tatlong piraso lang yung nasa loob. Matamis na medyo mapait. Hindi ko gusto ang lasa. Ang amoy, hindi naman siya yung mabaho. Matapang lang yung amoy niya. Pero talagang hindi ko gusto ang lasa. Sumakay na kami ng tricycle pabalik sa Abreeza Place kung saan doon tumutuloy. Ayan, busog much. Sulit na sulit sa murang halaga kumpara sa mall.
Thank you for watching.